Bago ang lahat, pagbati mga kaayon. Nalikha ba ng ating Diyos ang atmossphere sa ikalawang araw ng paglikha? Ngunit bago natin alamin, pasadahan nga muna nating muli ang nangyari sa unang araw. At ganito nga ang pangyayari. Nang una, nilalang ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay nasa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay nasa ibabaw ng tubig. Ngunit pagkatapos, nagsalita ang Diyos. Magkaroon ng liwanag! At nagkaroon ng liwanag. Nakita ng Diyos na mabuti ang liwanag, at inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at tinawag niya ang kadiliman na gabi. At nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. Mababasa ito sa Genesis 1:1 hanggang 5. Sa ganyang mga pangyayari natapos ang unang araw. Tanong, may atmossphere na ba na tulad ng nararanasan natin? Ang gravity kaya, meron na. Paanong di nangangalat ang lupa at tubig kung walang puwersa ng gravity na naghahawak nito? Ngayon, dumako na tayo sa ikalawang araw nga ng paglikha. Unawain nating mabuti at himay-himayin. Ito na po ang pangyayari, at sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at mahiwalay ang tubig sa kapuwa tubig. At ginawa ng Diyos ang kalawakan at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan at nagkagayon. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. Ganyan po mga kaayon ang naging kaganapan sa ikalawang araw. Ang mga pangyayaring yan ay nasulat sa Genesis 1:6 hanggang 8. Nang isaayos ng ating Diyos ang tubig sa ikalawang araw, naglagay siya ng tubig sa itaas, na lumalarawan sa tubig na nasa himpapawid ng mga ulap, na siya namang nagiging ulan, bagyo at iba pa. At ang ibang tubig naman ay nananatiling natitipon sa ibaba, na wala pa ring kaayusan na tulad ng ilog, lawa at iba pa. Sa madaling salita ay nagkaroon ng tubig sa taas at ibaba, at sa pagitan ay kalawakan o langit o sa ating salita ngayon ay himpapawid. Nagpapatunay lang na hinubog ng kapangyarihan ng Diyos ang mundo, isinaayos ayon sa kanyang nais. Hindi ito basta lumitaw na lang ng wala lang o natural lang. Kung paanong nabubuo ang mga bahay dahil sa mga gumawa nito, gayon din naman may gumawa ng daigdig na siya nating tinatamasa ngayon. Ngunit wala pa tayong matutungtungang lupa sa ikalawang araw. Tingnan po natin sa susunod na kaganapan ang ikatlong araw. Ang pundasyon ng mundo ay atin nang nalalaman kung paano ito nagsimula. Hanggang sa muli mga kaayon, huwag malilimutang mag-comment, mag-like and subscribe. Maraming salamat.